Afternoon guys, dito na naman kami sa bukid guys.
Buray ko.
Tignan nyo guys. Kung makikita nyo guys, bawat side ko guys, puro halaman yan guys.
Hi guys. Hello guys.
<laughs> And guys, oh, naglulukuhan kami guys. Ah, ang gagaling ng mga tao dito guys. Ang gagaan ng kamay nila guys. Ayun guys oh.
Hi guys.
Ah, ayo. <laughs> Lalagay, lalagay sasama natin pa vlog guys.
Kapay.
And guys, oh, puro halaman ang makikita nyo dito guys. Kung makikita nyo guys. And guys, oh, ang gaganda ng halaman guys, oh. Ito yung mga kabuhayan dito ng mga tao guys, sa Bicol guys. Guys, oh, ang sisipag nila magtanim guys. And guys, kung nakikita nyo guys. Ah, nakakatuwa sila guys kasi masyado silang matyaga guys magtanim ng halaman guys. So gagayahin ko sila guys. Pag ano guys, may time guys, magtanim din tayo ng halaman. And guys, oh. Ang galing guys, oh, di ba guys? Ang sisipag ng mga tao dito guys.
Sabi ko kay Ate May, tigaribal ko na ta.
Oh. Ayan na yung aming ano guys, aming beautiful angel guys. <laughs> Tumatayaw na guys. <laughs> Sali daw siya sa vlog guys. Ah, puro kalokohan guys. Ay nako.
Bilugon mo yan.
Yan guys, oh. Ang gaganda ng mga halaman guys. Ito yung pandakaki guys. Oh, kung makikita nyo guys. Mula doon guys, yung tinataniman ni Ate Melody. Ayan oh. Sipag niya guys, diba?
So, ayan guys.
Ayan guys. Ito namang isa guys. Nagkakuha muna daw siya ng halaman guys. May bayad yan ah. <laughs> Joke. Puro kami kalokohan guys. So, ayan lang muna siguro guys.
Bye guys!
Bye!
Annyeong!